Sa araw na to, oh, di gawas sa pud iyahang pagka Tagalog. Ah, grabehan tawhana. Ato ra maning Bisayon para dili ta sawayon. Ari ta magsugod og himog pilikula sa ngitngit nga birada. Ato ning latanan kining panit sa baka nga perting gahia. Grabeng gahia, gisugdan nagtak-ang alas otso pa. Pero karon hapit na alas dos y media. Grabeng gahia. Ug naa moy tips unsaon pagpahumok kining panit sa baka para sa balbacua. I-comment naman ninyo kay atong himuag pilikula. O tanawa, dos por dos ang atong gigamit. Gmelina, mahogani ug tugas. Syarog dili malata. Ah, grabeha. Ug ato ra man ning pabuntagan kay ug ato ning huwaton muburot atong mata og pinaabot. Ah, grabeha, wala na ko'y tulog, di apay mga samukan nga kuting nga sigig saba-saba.
Saba-saba.
Tanawa mga idol, sayo pa ta mata kay ang atong pilikula karon adto ta sa dagat magsaba-saba. <laughs> Ug birthday man lagi sa akong dalaga, busa adto ra man ta sa dagat manginhas ug magkapakapa. O tanawa, sakto na gyud sa kahumokon kining panit sa baka. Ato panihinluan og taman-taman para ganahan ang atong asawa.
Wow.
O tanawa mga idol, mantinel sa ramantag panit sa baka nga arang gamaya. Ug ato paning paspasan kay magsignit patag hinuktan. Sus, abi na kog wala na ko'y lat-anan, di pa man day hinuktan. Duha pa gyud ka buok nga tagpito ka bulan. Ah, grabeng gahia. Ug ato ning paspasan kay grabehang udtuhan na, maniko patag tilapia kay atong prituhon. O tanawa, gamay na lang na gyud nabilin ang akong tilapia kay gibalik-balikan man sa mga kiriwan o kamot nga mga bata. Ah, grabeha, mao pay hatagan, wala pa gyud makontento. Ila pa gyud gibalik-balikan. O tanawa, tungod sa kagamay sa akong pan, wala pay five minutes naa na kay sudan.
Yeah. Alright, alright. Tilapia sa mga mga idol.
Alright, alright kuno, wa na laing ikaistorya kay nakalimot man og bala sa gera. Wala nakapangapi tungod sa kabisi.
Ah, mao rin kinadaghan daw. Ito yung pinakamalaki.
Ug tanawa unsa katambok ni akong tilapia, usa ka buok an mura kadako sa akong lapalapa. Ah, grabe ang dako ah.
Hmm. Purot na.
Tungod sa akong kabisi, hapit na wala binli sa akong giluto nga balbacua. Ato ning paspasan kay alas onse na wala pa malata ang hinuktan ni Papa. <laughs> Ug tanawa sa kadugay, naabtan na tag ginakusgan nga ulan.
Oh no!
Og pila ray dagan sa oras naabot na ta sa atong destinasyon. Diri ta sa Basdacu, Loon. O grabehang daghan ng tao, parkingan pa lang puno na sa klase-klaseng sakyanan. Abi nako nag-atang sila sa atong pilikula. Ah, grabe ha. Tungod kay kita may padre de pamilya, ato na san asikasuhon ang tanan o tan-awa tungod sa kabisi nakalimot nag video-video. Wala ta ka video unsay porma sa dagat. Ah, grabe ha.
Ato mo to to to
Arang sa daghanan tao diring dapita, abi pa lang sikat na ta.
Ito mo ba?
Ah, pasensya na kaayo mo kay diri lang gyud tama ng atoong pilikula. Bye-bye.
Tama si Kuan. Aya isu episode si Aya ba? Happy birthday, Kia. Happy birthday, Kia. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Kia. Yay! Happy birthday! Bon appetit!